Oh, nakalimutan ko, tatlo na pala kami. Andito si Senator Bong Go. Kaming tatlo ay talagang tutulong sa mga nabaha at napinsala sa iba't ibang probinsya, syudad at munisipyo dito sa Davao. Hindi kailangan ng bastusan ang sabi, nakikinig daw ang kabataan at hindi daw ako magandang ehemplo sa kanila. Ano ang hindi magandang ehemplo? Ang lumaban at itaguyod ang demokrasya o ang pailalim na sumisira dito? Malinaw na malinaw noong nakaraang pagdinig ng komiting ito, pagkatapos sabihin ni Noel Oñate na hindi niya nakausap si Congressman Zaldy Co na chairperson at namamahala ng budget, hindi daw niya nakita si Speaker Martin, bigla na lang it slipped my mind. Nung ipinakita yung litrato sa kanya, yung People's Initiative for Charter Change Staff Meeting noong January 8, mismo sa bahay ni Speaker Martin Romualdez.
Thank you for watching Politiko TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.